Nak! Nandito na si Nanay!
Ay.
Nak, di ba gusto mo ng bagong damit? Bumili na ako. Sigurado magugustuhan mo to.
Talaga, Nay? Nasaan po?
Ito, oh. Nak, regalo ko ngayong Pasko sa'yo.
Ano to, Nay? Ha? Bago to? Eh, mukhang galing nga sa ukay-ukay eh. Tignan mo naman. Ang baho at nakabalot pa sa plastic. Sa tingin mo, magugustuhan ko to?
Eh, anak, kahit galing naman yan sa ukay, mahal bili ko dyan. one hundred pesos din yan.
one hundred, Nay? Nay naman. Magre-regalo ka na nga lang, yung cheap pa. Nay, alam mo yung gusto ko? Yung branded. Yung brand new. Yung mga nabibili sa mall. Yung katulad sa mga kaibigan ko. Hindi yung ganito. Parang basura eh.
Pero anak, yung perang pinambili ko din dyan, pinaghirapan ko, anak.
Nay naman, eh di ikaw magsuot niyan kung nahihinayang ka. Hindi ka kasi nag-iisip eh. Na yung mga kaibigan ko, may mga magagandang damit. Habang ako ito, galing sa ukay. Ayoko niyan, Nay, nakakahiya.
Anak, huwag mong ikahiya kung anong bagay na meron ka.
Siyempre, Nay. Ikaw kasi, sanay ka makontento sa kung ano meron ka. Nay, huwag mo ko idamay. Ayoko niyan. Itapon mo yan, tutal, basura naman yan. Visit, andito pa pala to. Excuse me.
Ining, tatapon mo na ba to, Ining?
Opo.
Ang ganda nito ah.
Anong maganda dyan? Eh galing sa ukay-ukay yan. Parang basura nga.
Sakto, magugustuhan ng anak ko ito.
Magugustuhan? Eh ako nga hindi natuwa eh. Tsaka, regalo pa sa akin ng nanay ko yan ah. Pero tignan mo, ang cheap.
Ining, hindi basihan kung gaano kalaki o kaganda ang regalong matatanggap mo. Ang importante, may nakaisip sa'yo para bigyan ka.
Maswerte ka pa nga, Ining eh. Alam mo kung bakit? Kasi ang iba dyan hindi kayang bumili ng regalo para sa anak nila. Tulad ko, naturingan nga akong ina, pero hindi ko kayang bilhan ng anak ko ng regalo. Kaya siguradong matutuwa yung anak ko dito. Maraming maraming salamat dito, Ining, ha? Sige, anak. Mauna na ako. Anak, may regalo ako sa'yo!
Wow! Talaga, Nay? Akin po to?
Anak, buksan, buksan mo na.
Wow! Ang ganda nito, Nay, ah!
Sabi ko na nga ba, magustuhan mo to eh. Sukat mo na.
Opo, Nay. Ang ganda! Saan niyo po ito nabili, Nay?
May nagtapon lang yan, anak. Di ba may kasabihan tayo na someone's trust is a blessing?
<laughs> Mali, Nay. Someone's trash is someone else's treasure. Yun po yung narinig ko sa mga mayayaman.
Ay, ganun ba yun? <laughs>
Thank you, Nay.
Merry Christmas, anak!
Salamat. Merry Christmas, Nay!
Oh, ganda! Akin to.
Teka lang, miss. Bigay yan sa akin ng nanay ko eh.
Di ba tinapon mo na yan?
Eh, Nay, pasensya na po. Bigay sa akin to ni Mama eh. Mahalaga po sa akin to. Pasensya na po kayo. Merry Christmas po.
Okay lang, Nay. Ang mahalaga, magkasama tayo ngayong Pasko.
Ah, Nay?
Ah, anak, sorry. Hindi ko pa pala natatapon to. Itatapon ko na.
Ah, Nay? Sorry po kung naging makasarili po ako.
Sorry po kung hindi ko po naisip yung mga paghihirap niyo po. Nay, sorry po kung naging masyado po akong mareklamo. Nay, sorry po talaga.
Nak, huwag kang mag-sorry. Tahan na.
Nay, napagtanto ko lang po ngayon na dapat hindi ko po ikahiya yung, yung buhay na meron ako. Na dapat matuto po ako makontento. Nay, sa totoo nga lang po, mas marami pong tao yung naghihirap, pero nakukuha pa rin po maging masaya. Tsaka, Nay, hindi naman po mahalaga kung anong klaseng regalo po ito eh. Kasi ang mahalaga, yung ideya na pinaghirapan niyo po ito para sa akin. Ito po yung regalo na hindi mabibili ng kahit sino man. Kaya papahalagaan ko po ito, kagaya ng pagpapahalaga niyo po sa akin.
Alam mo, anak, natutuwa ako na marinig sa'yo mo ang mga ganyan. Kasi isa kang mabuting anak. Pero pangako ni nanay, babawi ako sa'yo. Iahahon kita sa hirap.
Salamat po, Nay. Ay, Nay nga pala, yung mga lumang damit ko po, gusto ko sanang ipamigay sa mga nangangailangan po.
Ha, talaga? Kanino naman?
Hmm.